Maayong adlaw day nato di ano, so ana pa si Papa, mahal na jud kaayo daw ang kilo sa lugit. So nakaron naglug na sila lugit. Dili ra kay ni siya layo kay ubos ra jud ni siya sa balay. Suki na jud ni nilang papa. So kaning buwa oh, hastang gyud lami. Basta maglugit gali mi, mga choy, o kana jung buwa ang amuang himuong snack. Unya kung daghan pod ang imo makaon, ang pagkaugma ana makadagan-dagan pod ka. Pero lami man sad kayo ning buwa, mga choy, no. Sus, kaya jud sa mga nay kalubian karon kay hasta na jung mahala sa mga kuan ang kilo sa lugit. Kami ani igo ra man magatrabaho, so sakto-sakto lang ang kuan masapi nanay pang bugas ba. Og kami ra pud tulo daari og last na pod ni siya nga tapok kay si Papa ug si Mama tuwa na sa ibabaw kay si Papa gisakitan sa iyang likod. Pag iningkura ba kay dagan-dagan man pod lagi ang nakuha, 800 plus. Unya dili man pod kaayo gahi lugiton no nga tsoy kay humok ra pod ni siya. Naman koy uban lubi nga gahi kay lugiton, mao nang madugayan pagkauman ba. Kaniya dayong lugit dili day ni siya ganggangon, ibulad ra ni sa init. Kay mao naman jud na ang naandan sa tagya, ila rang ibulad ang lugit. Ato sa ni paspas para dali ra mahuman ani nga part nga video. Nahuman na dayon diha og lugit, mga tsoy, ug last na pod ni siya nga tapok og mana mauli na dayon may ari. Uton pa niyang lugit padulong sa ibabaw. Ari lang natataman. Thank you for watching. God bless us always. Bye bye. Kumbati, mga tsoy.